Ako po si Aejay Marcos. Ang aking pipresenta ngayon ay isang proyekto na pinamagatang Tahimik na Kalsada, Ligtas na Kabataan, Mahigpit na Pagbabawal sa Modified Muffler. Ang proyektong ito ay nakatuon sa pagpapanatili ng kaayusan at kapayapaan sa ating komunidad sa pamamagitan ng pagbabawal sa pagpagamit ng binagong tambutso o modified muffler at sa pagpapatupad ng mga batas laban sa menor de edad at pagmamaneho ng motorsiklo. Una, ang rasyonale. Sa paglipas ng panahon, dumarami ang mga kabataan na masasangkot ng aksidente sa kalsada. Karamihan sa kanila ay menor de edad at gumagamit ng motorsiklo kahit walang sapat na karanasan. Bukod pa rito, nagiging problema rin sa mga residente ang ingay ng mga modified muffler na nakakaapekto sa tahimik ng ating lugar. Dahil dito, layunin ng proyekto na mapanatili ang disiplina, kaligtasan at kaayusan sa kalsada sa tulong ng mahigpit na pagpapatupad ng batas at tamang impormasyon. Ikalawa, ang mga layunin ng proyekto. Mabawasan ang mga aksidente sa kalsada na kinasasangkutan ng mga kabataan. Maprotektahan ang kalusugan at buhay ng mga menor de edad. Mahubog ang disiplina at respeto sa batas trapiko ng mga motorista. Ikatlo, ang deskripsyon ng proyekto. Ang proyekto ay ipapatupad sa tatlong paraan. Una, ang pagpapalagay ng karatula at sa mga pangunahing kalsada bilang paalala ng pagbabawal sa modified muffler. Pangalawa, ang pagsasagawa ng informative drive sa mga barangay assemblies at paaralan upang maturuan ang kabataan tungkol sa tamang asal sa kalsada. At pangatlo, ang pakikipag-ugnayan sa barangay tanod at PNP upang masiguro ang mahigpit na pagpapatupad at pagbabantay sa batas. Ikaapat, ang time frame. Ang proyekto ay isasagawa sa loob ng 3 buwan. Sa unang buwan, gagawin ang pagpaplano, konsultasyon at pagbili ng materyales. Sa ikalawang buwan, isasagawa ang paglalagay ng mga signage at informative drive. Sa ikatlong buwan, magaganap ang monitoring at ebalwasyon ng resulta. Ikalima, ang panukalang budget. Ang kabuuang pondo para sa proyektong ito ay 12,000 pesos. Ito sa gagamitin sa pagpapagawa ng mga signage at karatula, pagbili ng megaphone at iba pang kagamitan, pag-imprenta ng flyers at informative materials, miscellaneous expenses tulad ng transportasyon at dokumentasyon.
Ikaanim, ang mga benepisyaryo. Ang proyekto ay para sa lahat ng residente ng barangay, lalo na sa mga kabataan, mga motorista at mga magulang. Sa pamamagitan ng proyektong ito, inaasahang mababawasan ang aksidente, ingay at polusyon, at mas mapapalaganap ang disiplina at kaligtasan sa ating komunidad. At panghuli, ang pagtataya sa ebalwasyon. Upang masukat ang pagtagumpay ng proyekto, isasagawa ang mga sumusunod. Una, buwanang konsultasyon sa barangay upang malaman kung may naitalang kaso ng aksidente. Pangalawa, lingguhang inspeksyon ng mga tanod at PNP sa kalsada para sa mahigpit na pagbabantay. Pangatlo, pagpupulong ng mga magulang at kabataan upang matukoy kung sila ay sumusunod sa batas. Ang proyektong ito ay hindi lamang tumutugon sa ingay o sa aksidente, kundi sa kabuuang kapakanan at disiplina ng ating komunidad. Sa tulong ng barangay, PNP at mga mamamayan, ay ipapakita natin ang pagkakaisa ay susi sa ligtas at tahimik na pamumuhay.